Happy birthday to you. Happy birthday to you. Asan na si ate? Bakit niya?
Wow!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. <laughs> Wish, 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 wish.
Naligas.
Yay!
Gulo!
Sige na, kunin mo na yun!
Ano ba si AJ?
Wala na siya.
Kain na kami.
Happy birthday to you.
May note pa, oh!
Ha?
May note pa!
Asan ang note niyan?
Ayan, oh!
Asus!
Hindi yan cash, ah. Wala yan cash.
Wala yan cash, ah.
Cash, cash kita eh.
Yung Lincoln yan, ah. Sino yan? Ano nakalagay?
Happy birthday and then, happy Mother's Day na ba ngayon?
Sa Sunday.
Ah, galing kay AJ at kay Bebe.
Ayun ba, oh.
Salamat!
Di ba, bukas mo na gift! Bukas na gift!
Saan na yung gift?
Ang gift-gift ko.
Oh, yung cake, ah.
Hindi to video, ah. Sa akin, ah. Camera lang. Ano lang to. Flashlight.
Ano to? Chocolate.
Saka sabi ng bulaklak.
Sunod-sunod na lang isa sa
Oh, ba't dalawa to?
Ay, kunwari pa.
Eh, kunwari pa pa. Kunwari pa siya.
Ala, maliit!
No! Sukatin mo kasi, no? May medyas ka po.
Mamaya, mamaya na.
Mamaya na mag-isa pa daw kasi.
Antok na ako eh. Oh, Michael Kors to. Ano naman? Ah!
Sandal!
Sandals.
Summer na eh.
Thank you. Sino nagbigay nito?
Basta, suotin mo muna! Sukatin mo!
Thank you. Huwag na sukatin. Bukas na.
Nani! Sukatin mo na!
Sukatin mo na, may medyas ka pa, oh.
Naka-medyas pa nga eh.
Ang laki ate ng ano. Ay, sus, yung sapatos talaga inuna niya.
Hindi na muna yung sandals. Ito lang muna.
Ay, may medyas pa siya eh.
Nakamedyas ako.
Uy, puting-puti ito ah.
Sinukat-sukat niya kasi sa akin. Malaki, malaki.
Pero sinusuot ko yun malaki sa akin.
Yeah, para may nasuot lang talaga.
Eh.
Antok na antok na siya sa car eh. Mama na siya.
Uy, sakto-sakto ah.
Oh. Siyempre.
Dami na naman ako.
Eh, isa naman, isa naman, isa naman. Isa naman eh.
Oh, tanggalin medyas, tanggalin medyas.
Tanggalin medyas. Okay lang black?
Yeah, maganda nga yung black.
Maganda black.
Brown eh.
Dapat kakain tayo eh, kaso nag-umalis tayo.
Kasi yung brown pang matanda na yun.
Tanggalin mo yung medyas.
Yan, maganda nga black. Size na yan, sis?
Yeah, 6 only.
Sabi ko.
O, diba? Sakto.
May pang-uwi na sa Pinas. Papasalamat ka.
Salamat ka na sa amin. Salamat ka na sa amin.
Yung cake ko, hindi mo man lang inano.
Uy, mamaya kakain.